Dito po ako sa labas at yan po ang Lighthouse Hotel. Yes. So sa labas po, ang makikita natin dito ay ang dagat. Ayan, may dagat po. Ayan. Napakapanatag po ng dagat at talagang ayan. So napakaganda po, parang style po ay Japan. Ayan. So sa banda ron po, yung barko po, ayan. Yan, good morning. So nandito kami sa labas ng aming hotel na pinag-check-inan. At kami po ay nagre-ready na rin po namin ng breakfast at kami uuwi na po ulit ng Batangas at Mindoro. Ayan. So napakaganda po ng lugar dito. Diyos ko po. Ay, talaga. Ayan. So nagbe-breakfast na po sila. Ayun, nasa loob. So ito po ay Lighthouse Hotel. So yan po ang aming Lighthouse Marina Resort. Breakfast in bed. Kaya na to, uwi na po kami. Sama ng pakiramdam ng Inay Banak. Siguro po sa aircon. Nanibago na naman po Inay Banak. Pero hindi po halata sa lipstick. Ano po? So yan, dumaan kami sa, saan ba ito? Pampanga pa lang to? Pampanga. Yan. San Fernando, Pampanga. At marami mga uri ng parol. Diyos ko, ayan. Katuwa.
Hello, sir. Magkano yung ganun?
Bongga. Ayan. Yehoo! Lakad muna. Magpapakain po ako sa mga pakilasa ko.
So, pupunta po kami ng Fashion Rack. Yeah, designer outlet. Yes, bibili na naman po sila. Hindi na lang silang bumili. Ayun, Diyos ko ma. Yeah. Po kami sa Casa Jose Restaurant. Yo. Wow. Maganda. Oh. Ganda na ng place dito. Sinigang na bangos. Fried chicken. Delicious. Pansit canton at ano to?
Binagoong.
Binagoongang crocodile. <laughs> Bonggang-bongga. Sarap.
Suka. Ate, tingin suka. Sarap ang suka.
Oh.
Salamat.
Kumain. Let's go, Ale. Cellphone. Ano yung cellphone? Kapit mo kanina. Yeah, okay. Eh, alas 5 na, wala pa customer. Ayan ang mga kasama ko. Ayan, naghihintay. Diyos ko po, ayan. Ano ng amo ko, oh, tingala din. Wala customer yung inay, dadalawa lang. Kaya ako maghihingoto na lang. Wala customer, makapanghingoto na lamang. Kaka-impyerno.
Aba, putang ina. Tanga, naalog yan.
Opo! Customer! Nakakadalawa ng gupit ang inay. Opo! Wala customer!
Ano gari, naka-play na?
Oo.